Yeah, mga do, andito na naman tayo, no. Ito na naman yung ating kalamansi, no. So marami tayong ways paano patabayin yung kalamansi. But anyway guys, itong kalamansi na to galing to sa kaibigan ko. Ang itsura nito noon, talagang mamamatay na to. Hindi ko rin expected na mabubuhay to. Anong sikreto nito? Ito po yung sikreto niya na yun, no. Natuyo na nga yung iba, ayan oh, yung aloe vera. Ayun siya, oh. Ayun ho, yung aloe vera, oh. Natuyo na lang ho yan dyan kasi sa tapat po niyang ano ko, kalamansi, ito siya, oh. Ito tayo sa anggulo na to para kitang kita. Ayun siya, yung kalamansi ko, andun yung mga aloe vera ko. Yung aloe vera ko na yan, ginagamit ko yan sa paggawa ng shampoo, tsaka ng conditioner, sabon, ganyan. Maganda rin ibabad sa balat to. Apakaganda nitong aloe vera na to. Ito po yung ginagamit ko sa pataba sa aking kalamansi, no? Kung wala kayong aloe vera, pero pwede rin naman yung ibang bagay. So itong ano kasi na to, kalamansi na to, bukod sa may aloe vera to, meron din hutong isda. Ito, itong ano na to, itong uh, tawag dito, paso na to, mabigat to eh, no? Papakita ko lang ho sa inyo, no, kung paano yung sinasabi ko. Tatanggalin mo tong mabigat eh, sandali ha. Itong, itong ano na to, pas, paso na to, sandali. Ito na nga lang maliit na to. Example, ito ho yung, ito yung kulay blue, no. Tanggalin mo siya. Pagtanggal mo, ay, mababaw lang to eh. Bali, meron na siyang butas. Tapos lalagyan mo dyan yung isda, yung mga hasa ng isda. Yan, tabunan mo lang. Parang ganito ho, oh, kalasi kalahati ito nung timba. Kaya pag hinugot mo to, sandali, ay naku, wag na. Pag hinugot mo siya, balagay mo yung isda, tabunan mo ulit. Ayun, parang ito kasi umangat na siya eh, no? Tapos yung, kalam, yung aloe vera po, nasa ibabaw. Kaya, itong namamatay na kalamansi, ayun, balik ang alindog, namunga, himala. Papakita ko naman sa inyo, ganyan din ho itong kalamansi na to, meron hingang isda at aloe vera. Kaya no, ang dami rin ng bunga, oh, yun oh, grabe. Pakita ko naman sa inyo dito yung isa kong kalamansi na, ano, wala naman tong isda. I think meron din, pero konti lang. Pero kasi ito, dahil konti lang nahuli kong isda, ang nagiging pataba nito, konting isda. At saka ito, you know, ano ho to, yung saging, you know, yung mga ano ng saging, yung mga sucker ng saging, yung mga baby na saging ba. Tinatadtad ko dyan, tsaka yung mga dahon, yung mga damo, eh, mga damo yan na pinagtabasan. Yan, nilalagay ko lang dyan, dahon ng ano to, papaya. Pinababayaan ko lang yan siya dyan, lagyan mo lang ng patong para masiksik siya, ganyan. Yan, pinatungan ko ng guyabano, yan yung guyabano natin, no? At ito naman yung ating kalamansi. Grabe din. Hitik din sa bunga. So kung wala kang, wala kang, uh, uh, tawag dito, isda. Ito ang mga magandang pataba. Yan o, yung saging, yung uh, pinagtabasan ng damo. Saan ho nakukuha yung saging? Ito yung mga saging natin, oh. Ang dami nating saging dito. Yung mga saging kasi may mga baby yan. Yung mga tumutubo sa gilid. Ngayon yung saging kasi, pag pinabayaan mo tumubo yung mga baby na yan, ayan o. Yan yung baby na sinasabi ko. Ito.
Ito yung mga baby ng saging, ayan oh, sa gilid niya, ayan. Ito yung mother plant, ayun yung mother plant mo. Wala pa siyang bunga kasi itong mga baby niya sum- kumukuha ng sustansya sa kanya. Kaya nangyari, wala siyang bunga. Hindi siya masyado pang nagbubunga dahil may kaagaw siya sa sustansya. Ngayon, kung gusto mo magbunga yan, putulin mo to, no? Papakita ko sa inyo yung mga naputol ko na nasaging, no? Ito, katulad nito. Iba, ito, bagong putol lang to mga du. Ito, mga baby rin to na saging. Ayan, oh, umusbong na nga yung pinagputulan ko eh. So, ito yung mga bagong putol ko. Ayan, mga ganyan. So, yung mga bagong putol na yan, yan ang nilalagay ko dun sa ibabaw lang ng kalamansi, no? Tapos, lagyan mo lang ng konting lupa para mas mabilis silang matunaw. Pero matutunaw din yan over time. Ayan siya. So, ayan na yung mga sanga ng saging na pinagputulan. Yan ang pwedeng pataba mo sa kalamansi pag wala kang ibang pataba, no? Yung saging. Magtanim ka ng saging kasi yung saging, mabilis itong dumami. Marami rin itong mga anak. So, pag hindi namunga yung saging mo, kasi maraming anak, marami siyang kaagaw. Meron naman akong saging dito na namunga, kaso umusbong na yung pinaka-baby niya, kaya yung saging niya, natabunan rin siya ng mga sitaw, mga do. Pero alam ko may saging ako dito. Saan na ba yun? Sandali. Ito mga guys, sinalukay ko pa. Yun yung saging, oh. Sandali. Eh, ito yung saging nagtatago. Ito siya, oh. Sandali. Yun guys, yung saging. Ayun, oh. Yun yung saging. Nagtatago, eh. Yun, eh, oh. Ayun yung saging. Ayan, oh. Ayun yung saging natin, di ba? Nagtatago. Ayan siya, oh. Yan yung saging natin.